Magandang araw, mga kapamilya at kapuso. Welcome to Inquirer's YouTube channel, where we bring you the latest and most inspiring stories in Filipino entertainment. And today, we're diving into a truly remarkable journey, ang weight loss transformation ni megastar Sharon Cuneta. Let's find out how she did it and the challenges she faced along the way. For years, Sharon Cuneta has been one of the most beloved icons in the Philippine entertainment industry. But along with her incredible career, she has also been open about her struggles with weight gain. Mula sa pagiging slim noong kanyang early years, dumaan siya sa mga pagsubok sa kanyang timbang, at ngayon, she has finally achieved a major milestone. Kamakailan lamang, ginulat at ikinamangha ni Sharon ang kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng pag-post ng isang larawan ng kanyang mas payat na pangangatawan na sinabing sa wakas ay natanggal na niya ang pangit na sobrang timbang na kanyang pinaghirapan sa loob ng maraming taon. At take note, bumalik na siya sa size anim hanggang walo. Wow! Isinulat niya, "Noong sinubukan ko ang mga damit para sa aking bagong aparador, napaiyak ako dahil hindi pa rin ako makapaniwala na sa wakas ay nawala na ang lahat ng pangit na labis na timbang. Nakakaiyak nga naman ang ganitong tagumpay, alam niyo ba?" Years ago, umamin si Sharon na umakyat siya sa size dalawampu't apat. Grabe, di ba? At dito na siya nagsimulang magpanik dahil apektado na rin ang kanyang kalusugan. Alam niyang kailangan niyang kumilos. Sa unang bahagi ng taong ito, noong Pebrero, ibinahagi ni Sharon ang kanyang patuloy na siyam taong pagbabawas ng timbang. Inihayag niya na dumaan siya sa mga siklo ng pagbaba ng timbang, pagbabalik nito, at nararanasan ang parehong kagalakan at pagkabigo. Pero ngayon, she has finally took control. Ang tagalikha ng YouTube na versatile na si Vicky, na nagsasabing tinutulungan kang mawalan ng hanggang isa zero kilograms sa loob ng isa zero araw. Pero wait, hindi lang basta-basta nag-diet si Sharon. She also gave an important reminder to her fans, always seek your doctor's advice before trying any kind of diet. Tama naman. Safety first. At syempre, ang mga fans ni Mega, todo suporta at proud na proud sa kanyang achievement. Tingnan natin ang ilan sa mga reaksyon. And that's the real goal, hindi lang ang pagpapayat, kundi ang pagiging mas masaya at mas healthy. Sharon is proof that with patience, discipline, and self-love, you can achieve your goals. So, what do you think of Sharon's amazing transformation?
Nakaka-inspire, di ba? Kung gusto mong malaman ang full details ng kanyang journey, ay comment nyo na yan sa baba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas nakaka-inspiring na mga update sa showbiz. Maraming salamat at makita ka sa aming susunod na video.